Sinalakay ng pinagsanib na puwersa ng operatiba ng pulis at D S W D ang isang hinihinalang sex den sa Laguna. Nasagip ang anim na menor de edad na lalaki na umano'y nilalako sa mga parokyanong bading. Sa mga magulang po dyan, pakigabayan po ang inyong mga anak habang pinapanood ang sensitibong balitang ito. May news to go si John Consulta.
Sa surveillance video ng Laguna Provincial Police Office, nakuha nung isang linggo lamang, makikita ang aktual na pag-recruit sa ilang lalaking minor de edad sa isang evacuation center ng mga biktima ng pagbaha sa Santa Cruz, Laguna. Inaaya ang mga batang lalaki sa bahay na ito kung saan umano pinapainom ng alak at pinapanood ng mga manalaswang palabas ang mga walang muwang ng mga biktima. Pagkagat ng dilim, tuluyan ng isinasagawa ng mga sospek ang kanilang maitim na balak na pagmolestya at paggamit sa mga lalaking menor de edad. Ang bahay kasi na pinagdalhan sa mga bata, isa umanong sex den para sa mga bading na customer. Sa kuwang ito ng surveillance video, makikita ang sinasabing may-ari ng sex den na si alias Jenny na nagpapabayad ng isang daang piso sa kada gamit ng kanyang mga kwarto. Kabilang sa kanyang mga parokyano, mga professional, empleyado at negosyante at isa umanong prinsipal ng isang eskwelahan. Matapos ang pang-aabuso sa mga bata, inaabutan sila ng tatlong daang piso hanggang limang daang piso ng mga customer, tulad na nakuna na aktual na bayaran ng surveillance camera ng P N P. Agad ikinasa ng Laguna Provincial Police Office at D S W D ang pagsalakay sa umano'y sex den. Huling-huli sa akto ang ilan sa mga suki at kanilang mga binibiktimang batang lalaki na may edad dose anyos hanggang kinse anyos sa loob ng mga kwarto. Arestado ang pito sa mga sospek na inabutan pa sa loob ng mga kwarto habang nailigtas naman ang anim na minor de edad. Ayon kay Police Senior Superintendent Fausto Manzanilla Junior, bagong upong Provincial Director ng Laguna Police, madaling nabibiktima ng mga sindikato ang mga bata dahil sa matinding kahirapan sa mga evacuation center.
Dahil sa itong mga bata nga eh, yung iba yung nakatira sa evacuation center, napipilitan nagigipit para lang maka, maka-ipon ng konting panggastos.
Todo tanggi ang ilan sa mga nahuling sospek sa paratang.
Pumunta lang po kami kasi nagbigay po, magdi-deliver nga po ng pabango. Hindi ako pwedeng umano sa mga ganyan.
Hindi, wala pa, wala, hindi ako nag-ano doon. Kasi first time ko talaga nagpunta doon.
Pero si alias Jenny, inamin ang nagaganap na milagro sa kanyang bahay.
Nagkaroon kayo ng ugnayan nung araw na yon, sabi niyo po.
Ano, parang ano, orgy, ganon. Kasama, sabi niya, uh, ako bahala magbayad sa mga bata, mag-sex tayo.
So ilang bata po yung nakaugnayan niyo po nung araw na yon?
Yung isa, hindi ko, ano, kasi Madumi siya eh. Pero yung isa, yun, doon, doon lang kami.
Dapat pabigyan parusa yung baklang yan. Ginawa niya sa anak ko eh. katorse anyos lang po yung anak ko eh. Gaano kasakit sa nanay yung ganyang ginagawa ng bakla.
Ayon sa P N P, patong-patong na reklamo ang kakaharapin ng mga sospek, kabilang ang paglabag sa Anti-Human Trafficking Act.
Papailan namin sila bukas ng qualified trafficking in persons kasi yung mga involved na victim eh puro minor. Mostly thirteen years old hanggang sixteen years old.
Gaano kahabang kulong yun, if ever?
Ah, ang nakalagay doon sa ano natin, penalty, lifetime yan eh. So depende rin sa appreciation ng huwes yan, siyempre.
John Consulta, G M A News.